Panibagong araw, panibagong kalokohan. Gabi na nga pala ngayon, tingnan mo yung labas. Oh, gabi na. Yung pinsan ko kasi lasing, magiinom. Kaya ngayon gigisingin natin. Eh, no, tulog siya doon. Oh. Kaya ngayon gigisingin natin. Tara sa mga. Dali. Dito ka. Gigisingin natin guys ha. Diyan ka lang, itatayo ko. Itatayo ko. Ay! Dahil! Dahil! Uy! Dahil! Dahil! Umuwi na sila! Dahil! Umuwi na sila! Dahil! Dahil! Umuwi na sila! Dahil! Hindi ka uwi? Ha? Dito ka natutulog? Yan, napapala lang. Inom lang inom. Mm. Inom kasi na inom, takaw na takaw mag-inom.
Nagati pulbo.
<laughs> Pulbo. Ayan, oh. Pupulbuhan ka muna. Ayan, maganda yung makeup. Mm, tulog ka na dyan, ha. Bukas ka na gumising. <laughs> Bukas ka na gumising. Alam kong pagod ka. Panibagong araw, lumayo ka ng kaunti. Panibagong araw, panibagong kalokohan. May second target naman tayo sa kabilang kwarto. Tingnan mo yung isa doon. Tingnan mo. Oh. Ah, saan? Dito naman tayo sa susunod. Pasok ka dito.
Yung dami pala.
Tayo na daw magtatayo. Ganda. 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 Papasok na. Papasok na. Papasok na. Hoy, maaga na.
Eh.
Ba't kayo gising pa? Mga natutulog na sila, gising pa kayo. Matulog na kayo. Ay! <laughs> Cindy! Cindy! Anong ginawa sa'yo, Cindy? Ginawa kang pusa.
Ang ganda.
Cindy, ang ganda ni Cindy. Ano? Ano, cute. Mukhang pusa. Ang cute ni Cindy. Mas, buti na, sana all natutulog ng mukhang pusa. Ang ganda ni Cindy. Nagising.
Pusa.
Sino naglagay nun? Si Kyang. Si Kyang po ang naglagay nun ha, hindi si Ria. <laughs>